Hi guys! Punta kami ng bundok ngayon.
Mamundok, mamumundok po at mag magiging Abu Sayyaf po na po kami.
Mamumundok muna kami. Kain kami ng buko.
Magiging N P A po na kami.
Hello, vlog! <laughs> Ayan, may manok. Merong pabo. Ayan, magjowa yata yung magpabo na yun. Ayan. Ito, ito, ito. Ayan, palaka. Charis, joke lang. <laughs> Unggoy pala. Ay, sasama si Summer? Sasama si Summer? Bakit sasama Summer? Eh, may sugat na ikaw. Anong gusto ng Summer mo? Oo. Oo. <laughs> Ah, tara na. Let's go. Oh. Mamumundok tayo. Oh, tara na. Dali na. Umiiyak si Summer. Nahantay ako. Si Summer, my baby. Mumundok muna kami. Ay, bakit? Oh, nakasunod mo ako. Kasunod ako. <laughs> Hinahantay mo ako. Kaya na. Yay! Halika na, halika na. Tara na. Tara na. <laughs>
Tayong magagawa, mahal mo na. Eh, ba't adan? Eh, eh, ba't adan? Eh, ba't adan? Eh, eh, ba't adan? Alam mo ba? Mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na. Eh, ba't adan?
Titesting pa yun ni Papa kung may laman. Parang wala.
Hindi, meron na. Ano, tansya ko yan.
Ay, hindi parang matigas.
Wow, tansya.
Hindi, sakto lang yan, oh, di ba?
Whitey, ano ba yan?
Sakto.
Sakto ma?
Yung aso ah, oo.
Oh, ha?
Mm-hmm.
Salap naman.
Mm-hmm. Ang dami sabaw.
Salap naman. Oh. Oh, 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 dali. Una ang ni Kobe. <laughs> Dali, yan.
Bibiyak natin kung mura.
Mm.
Tignan natin.
Ladies first.
Ladies' choice.
Mm-hmm.
Ano?
So, sabi mo, so
Tamis. Ang, ang, ang init.
R C.
refreshing.
Mainit?
R C.
Maligamgam. Eh, syempre, tag-araw ngayon.
So, sino kasi nag, nagpakulo ng tubig dyan?
Mm, sarap.
So refreshing.
So refreshing.
Huwag yan kung mainit.
Hindi, ma.
Ay, wag ba?
Ang bakin ko.
Ay, bakit, ma? Masarap eh.
Eh, mainit nga eh.
Ah, mainit ba talaga?
Mm-mm.
O hindi kaya?
Mainit, mainit ang araw.
Maligam-gam.
Oy, maligamgam pala, ma.
Kaya naman.
Masama yan sa ano.
Oh, masama.
Ah.
Hala.
Mm.
Late na sinabi. Nakainom na ako ng thirty milliliters.
Sasaktan naman.
Ay, wala tayong dalang kutsara.
Yan.
Wala kayong magagawa.
Mahal mo na.
Dapat umaga pala ang buko.
Eh, ba't doon? Eh, eh, ba't doon?
Yun.
Che!
Ay, ang sarap. Baka mataga niyo sa ulo si Kobe.
Maganda nga.
Oh, dali, Tutoy. Whitey, no.
Yung balat.
Tutoy, dali, kunin mo na.
Gawin kutsara ang balat.
Pero iba nga siya buksan.
O, kunin mo isa, dali. Maka Clark, kunin mo isa. Tama na kayo ni Whitey.
Di ba ginagawang yung balat nito?
Oo.
Kutsara.
Dahil walang kutsara, kakawit mo na ulit.
Eh, ba't eh, ba't doon?
Ang kagaling.
So, kala mo naman talaga. Oh.
Ano yan?
Ano yan?
Oh, kunin niyo. Baka, ah!
Hindi na, buti nakaalis.
Ha,
Yan, sarap.
Ma!
iniinom.
First bite.
Sabi ah,
Pala, tatlo pala.
Di naman maligamgam to. Masarap.
ay, walang laman, parehas.
Tingnan natin.
Matamis.
Mm.
Sabi nga, Clark.
Ang ligamgam.
Sarap. Hindi. Yung kakamamaya natin, nauubusan tayo. <laughs>
Busog pa ako sa kape.
Ayun nga pala, nagkape ka, no? Kuha nga naman. Gawan mo ako kutsara, ah.
Ang hirap.
Ah, pwede na yan.
Hoy, umalis ka dyan, Clark, at baka matuhod ka. Sinasabi ko sa iyo.
Oh, tara mo.
Wait lang. Wala laman.
Alauhog. Ay.
Labat ka nun.
Walay.
Naunahan na.
Hindi, meron boss. Meron, be. Alauhog, kunin mo, masarap yan.
Tabi, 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 tabi.
Kuya, kunin mo.
Wow, kalahati.
Salta.
Aray.
Yan. Bigyan mo ang kutsara si Kuya Marlon, be.
Ay, ang galing.
Bebe, ihin mo.
Ha.
Be.
Hindi ba?
Yan.
Yun o.
Mura baga.
Oh, ayan. Be, gawa mo ng kutsara si Kuya Marlon.
Tamis.
Ito nga si Kuya Joe. Kuya Joe, bigyan mo ng kutsara si Kuya Marlon.
Yun, laki.
Tamis.
Kuya, pwede ka na umuwi.
<laughs> Tulusan mo. Yan. Ay, gigi. Aba, ma, <laughs> kinakabahan ako.
Ako ako, ba mataga.
Kada may maririnig akong kaluskos, kinakabahan na ako. Ayan, Kuya Marlon, okay na.
Nakakabagla ka. Nakakakuha.
Yan, yan, yan. Oh, dito, dito, dito. First bite, first bite.
Mm.
First bite kay Marlon. Ay,
Mm, sarap.
Parang mga lasa yan eh.
sarap.
Tamis.
<laughs> Perfect to si Ama kumuha ng kutsara. Oh, kakato, oh, kakatulis pa.
Makapal eh, oh. Matang.
Yawn.
Yan ang mga kasi ano.
Aha. Ito yung mga kutsara ng bundok. Oh. Ano yan? Diskarteng malupit yan.
Ito tayo sa rito.
Mapabako.
It's mine. Eh, kuya.
Ano sabaw?
It's mine.
Ito, may sabaw pa dito.
Sarap, sarap. Kain tayo.
Ito, may sabaw to?
Kunin ko kutsara.
Wala na. Ah, wala.
Mm.
So, gusto ko ng sabaw.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Kwenta yan sa atin.
Oo.
Kisabaw.
Mm. Pawak nga lang yan.
Kwenta ang buko.
Dito ka na para makakain ka. Daddy, parang, parang, parang buko ko yung tinitira mo ah.
Alis.
Yeah!
Kain tayo.
Laka na yan, lak.
Yun.
Eh, ba't adan? Eh, eh, ba't adan?
Ang lalo, magkalap itel, lahat ng sabaw. Sarap ma.
Hmm?
Ganda yung sa ano.
Hmm.
Tubig.
Hmm.
Bato sa bato. Oo, oh, yan, oo. Oh. U T I bato. Gandang gamot yan.
Damit. Hmm. Naman tiyan yung damit mo.
Wala nga pa ako dito.
Pakuha na.
Kapatid.
Bye guys! Oh, bye-bye na kayo. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye.
Ay, di na kasama Clark yan. Walang laman yan.
Ay, di ba kasama to?
Bye. <laughs>
Bye.
Sampa.
Bye for now.